Samantala, dinagsa naman ng libo-libong bisita ang Cauayan Memorial Garden kahapon, unang araw ng Nobyembre. Napanatili naman ang kaligtasan ng mga ito nang sila'y bumisita sa puntod ng kanilang mga kaanak. Maliban sa naranasang panandaliang pagbigat ng daloy ng trapiko sa bahagi ng National Highway sa Cauayan-Cabatuan Road, walang anumang naitalang insidente ng kaguluhan o karahasan sa lugar. Sa panayam ng IFM News Team sa mga miyembro ng Cauayan City Rescue 922, sa kabila ng mainit na panahon ay walang naitalang mga dumalaw na nakaramdam o nakaranas ng pagkahilo o pagsama ng pakiramdam. Maliban dito, malaking tulong rin ang mahigpit at maya't-mayang pag-ikot ng hanay ng Cauayan City Police Station, katuwang ang BFP, POSD at Force Multipliers upang masiguro na lahat ng bumibisita ay sumusunod sa mga nakalatag na panuntunan. Samantala, kung kahapon ay tinatayang nasa 3,000 to 4,000 na individual ang dumalaw sa nabanggit na sementeryo, inaasang mas madaragdagan pa ang bilang ng dadalaw ngayong araw, lalo na mamayang pagsapit ng gabi.